Sosyal lang palengke dito, may elevator pa oh. <laughs> No, <laughs> elevator na ka na. <laughs> Transparent po. Pagkaakyat ka, kitang-kita mo pa yung view eh.
Ano siya, mas maganda tela kung parang ganito.
Kung saan ka nakakasuot?
Ganito lang yung style niya.
Tingnan mo na yung ano.
Anong size yun, Mami?
Pero ano kasi yan, iba yung size nun.
Pero maganda yung ano niya, garter niya.
Oo. Baleno kasi yun eh. Talaga yung ano dito, palengke, oh, elevator pa eh.
Tayo?
Oo. Lalakad tayo. Kaya kasama natin sina mama. Namili kami ng ano, gamit ng mga bata. Saan? Ito yung munisipyo dito sa San Fernando, guys. Tapos ito naman yung simbahan, no, napakaganda. Oh.
Papa, si Mama Mary yan.
Tapos lipat lang dito, guys, meron ano dyan, oh. Ito yung SM.
Bibili na ako ng
SM Downtown. Katabi ng SM Downtown, ito yung pinakamatandang hotel. Ito yung Pampanga Lodge and Restaurant. Kasama ko nga pala yung pamilya ko na. Bumili kami ng ano, gamit ng mga bata. Ito nga pala tayo sa ano ngayon guys, San Fernando, Pampanga. Ganda ng ano. Dati napakaraming may ano dyan, lumalabas na paniki. Yes, nandito tayo sa SM Pampanga. Ay, hindi pala, downtown. Sa may San Fernando, guys. SM Downtown. Aga nila. Uy, si Jollibee, oh. Dinudumog na. Hawak na, hawak. Hawak. Ha?
Alin, bawal sa'yo. Anghang.
Bawal ka sa soft drinks.
Antay drink ko.
Ayaw. Sa'yo yan. Hmm? Lalagnat.
Painom ko ng ano yan, paracetamol.
Wow. Ano yan? Ay, toyo talaga. <laughs> Saan galing? Nagtatantrums ang maliit. Nilalagnat. Oo. Ay, grabe, init.
Ah. Ano na? Parang mainit. Tabi, tabi kayo. Patayin, patayin. Wow.
Oo, naka-glasses daw siya.
<laughs> Glasses daw siya. <laughs> Ikaw, ha? Ano naman ginagawa mo dito sa loob?
Uy, may balahibo dyan!
Ha? Yung mga pulgas mo, pinapasok mo dito, ha? Hmm? Hmm? Yung mga pulgas mo sa gagaling ka, papapis-apis ka pa ng ganyan. Papaganyan-ganyan ka pa, kala mo naman eh. Sus, kala mo naman eh. Sus, may panginig-nginig ka pang nalalaman. Hmm. Sige na, nak. Nasa loob. Dali.
Wala ko dyang hangin.
Oo, baka dumating yung package ko.
Ang sarap.
Parcel pala. Kasi, ano yun eh. Pero dito ko in-order yun. Ay! Wow! Saglit. Chat ko lang, nandito na pala.
Yan lang yung ano, wala na.
Uy!
Dustpan.
Ano ito? Jollibee. Init to. Sige nak, daspanin mo. Very good naman si ate. Tara, doon ka sa loob. Tara. Sige na, para makapagpahinga ka. Tara.
Kasi, yan o.
Shh. Shh.
Sabsab.
Bata, anong ginagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo?
Anong ginagawa?
Tingnan natin kung anong ginagawa niya. Bulaga. Aba, kumakain pala siya.
Well, paano tubig si Jake?
Wag, madumin. Kumakain pala. Anong kinakain mo? Wow, tinol.
Gigay po dito ko.
Ha?
Gigay.
<laughs>
Ano daw?
Nani dito po dito ko.
Oo.
Ano daw?
Pwede.
Ano?
Pwede.
Ano?
Ano daw?
Ano ba siya?
Oh, ubusin mo to. Huwag mo itatapon. Bad yun. May kutsara ka pa, oh.
Kain ko.
Hmm? Ito naman, nilalagnat pa. Hanggang ngayon pa naman, nilalagnat pa ikaw.
Wala na.
Wala na. Konti na lang na. Kain ka ng marami, no?
Tubig, Well.
Para wala nilagnat mo na.
Well. Tubig, akin na.
Hmm?
Bata, bata. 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 Uy. <laughs>
Mabusog pa ako.
Hindi ka kakain?
Busog pa ako.
Okay.
Jade, bigyan mo tubig to, Wen.
Huwag dyan sa ano, baka makuryente siya doon. Inom ka ng marami na. Inom ng marami.
Mama, mama.
<laughs>
Sinot ko pa to.
Pinaglalaroan na naman yan eh. Wen, magsuklay ka nga ng buhok mo, Wen.
Suklay na ako.
Nagsuklay ba yung sa lagay parang ito? Natatawa ko rin eh. Ay, ako, hindi pinapakain.
Ano? Kumain ka na?
Lalo ko.
Ha?
Lalo.
Kumain ka na? Laro! Lalaro ka?
Lalo. May tumba ako.
Ha?
May tumba.
Ano yan? Sub.
Toys.
Toys. Sige nga. Ah.
Toys.
Toys.
Kuba.
<laughs> Anong color nito?
Purple.
Ah, purple! Alam niya. Ito.
Blue.
Blue. Red.
Red.
Red. Alam niya purple. <laughs> Yan, laro ka na laro.
Black. No more black.
Ah. No more black. Walang black. Yellow.
Yellow.
<laughs> Yellow.
Ako, ako. Kukuha.
Ooh.
Ay, sabit ko.
Ooh.
Si sabit.
Ooh.
Kukuha ako.
Hmm?
Si Papa.
Ano? Ah, ang dilim na naman pala.
Ako sa
Oh. Makulimlim na naman. Uy, may nilaban ba kayo doon? Makulimlim, oh. Ayan. Ayos naman.
Pink.
Ah! <laughs> Ah!
Pink. Pink. Pink.
<laughs> Nalagnat pa si ate, no? Kiss mo si ate.
Ganda ko niyan.
Kiss mo doon si ate para mawala yung lagnat. Dali, kiss mo siya. Dali. Kiss, huwag mong hatawin. Kiss mo. <laughs> Kiss mo, kiss ate, kiss ate. Dali, kiss ate. Ha?
Ayaw.
Bakit ayaw?
Ayaw cellphone.
Bakit?
Kukuya ayoko.
<laughs> Bakit ayaw mong i-kiss si ate? Uy, wawa naman. Nilalagnat si ate.
Nilalagnat?
Nilalagnat si ate.
Nawawa?
Kawawa naman.
Ate, butit. Butit ako.
Dali. Kiss mo si ate. Kiss mo si ate. Saan tayo galing? Kahapon? Kahapon. <laughs> Saan tayo galing kahapon? SM.
SM.
SM. Galing. Aray ko. Galing kami sa palengke. Palengke.
Pusod. No, didi.
<laughs> Silat na lang.
Wawa si ate. Wawa.
Wawa nga eh. Kiss mo. Kiss mo si ate. Wawa naman ate.
Wawa. Ate, kiss. Ha? Si Mama?
Ha?
Kiss.
<laughs> Alright. Ay. Kumain ka dun. Ay, ito guys, makulimlim na naman ang panahon. Ayan, dito yung mga nilabhan.
Cute.
Ano kayo?
Cute.
Ha? Ano nangyari sa inyo?
Cute.
Alright.
Tayo. Bye-bye.
So guys, hanggang dito na lang. Kita-kits sa mga susunod na vlog. Panahon. Bye-bye!